Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang action and thriller movie na pinamagatang Akira, na ipinalabas noong 2016. Nagsisimula ang pelikula sa pagpapakita ng isang babae na nagngangalang Akira, na ang pangalan ay sumasagisag ng lakas at biyaya. Ang ama ni Akira ay pipi at siyang nagtatag ng isang paaralan para sa mga bingi at pipi sa kanilang lugar. Ang kanyang ugnayan sa pamilya ay napakaharmonyoso, at mayroon din siyang nakatatandang kapatid na lalaki. Isang araw, isang babae ang naging biktima ng pag-atake gamit ang asido matapos tanggihan ang pagmamahal ng isang lalaki, dahilan upang masunog ang kanyang mukha. Nagkataon na nasaksihan ito ni Akira at itinuro ang salarin nang siya ay tanungin ng pulisya. Dahil dito, inatake si Akira ng mga kaibigan ng salarin at iniwan siyang may mga peklat. Dahil dito, dinala siya ng kanyang ama upang mag-aral ng martial arts upang hindi na siya muling maapi. Sa kanilang pag-uwi, muling nakasalubong ni Akira ang mga lalaking umatake sa kanya, at agad siyang inutusan ng kanyang ama na labanan sila. Sa huli, humarap si Akira at natalo silang lahat. Sa kalagitnaan ng laban, muntik nang matapunan ng asido si Akira, ngunit nagawa niyang depensahan ang sarili at nakaganti siya sa pamamagitan ng pagsaboy sa mukha ng lalaki. Sa kasamaang palad, anak pala ng isang maimpluwensyang tao ang naturang lalaki. Kaya nang litisin si Akira, kahit na maraming testigo sa insidente, siya pa rin ay nahatulan at ipinadala sa juvenile rehabilitation sa loob ng 3 taon. Pagkaraan ng 14 na taon, makikita si Akira bilang isang ganap na dalaga, at pumanaw na ang kanyang ama. Samantala, ang kanyang ina at nakatatandang kapatid na si AJ ay may maayos na trabaho na sa Mumbai. Noon, kukunin sana ni AJ ang kanyang ina at si Akira, ngunit tumanggi si Akira at nais lamang manatili sa kanilang bayan. Hindi siya mapilit ni AJ, kaya humingi ito ng tulong sa prinsipal ng paaralan ni Akira, na sumang-ayon sa desisyon ni AJ dahil natitiyak niyang matutuloy ang edukasyon ni Akira sa Mumbai. May koneksyon din si AJ sa pinuno ng Holy Cross Campus. Kalaunan, lumipat sa Mumbai sina Akira at ang kanyang ina. Samantala, sa Mumbai, nakatira si AJ sa isang apartment kasama ang kanyang asawang si Shilpa at ang kanilang anak. Doon, nakilala ni Akira ang nakababatang kapatid ni Shilpa na si Siddharth na nakatira rin sa parehong apartment. Lumalabas na balak ni Siddharth na mag-aral sa ibang bansa upang ipagpatuloy ang kanyang PhD, at nagtatrabaho rin siya sa isang organisasyon para sa kapakanan ng lipunan na tinatawag na Wrench Rocks. Samantala, humiling si Akira na manatili sa dormitoryo ng paaralan upang mas makapag-pokus sa pag-aaral, ngunit hindi pumayag si AJ dahil mangailangan ito ng dagdag na gastos. Gayunpaman, sinuportahan ni Shilpa ang nais ni Akira. Pagdating nila sa opisina ng punong guro, masayang tinanggap ng pastor si Akira.
Ngunit puno na ang lahat ng silid sa dormitoryo, at tanging silid na lang na bilang 17 ang bakante matapos may maganap na hindi ka nais-nais doon. Kahit ayaw ni AJ na doon manatili si Akira, wala siyang tutol dahil kailangan niya ng sariling pribadong espasyo. Kinabukasan, ipinasyal ni David, isang kawani ng paaralan, si Akira upang ipakilala ang kapaligiran ng paaralan, kung saan mayroon ding paaralan para sa mga bingi at pipi na nasa ilalim ng pamamahala ng campus. Habang pinupunan ni Akira ang form para sa pagpasok sa dormitoryo, may isang estudyante na nagreklamo sa gwardya na nawawala ang kanilang cellphone. Ilang sandali pa, nakarating na rin si Akira sa magulo niyang silid dormitoryo. Pagkatapos noon, dumalo siya sa kanyang unang klase. Sa oras na iyon, tinawag ni Nikki, isa sa mga estudyante roon, ang kanyang mga kaibigan upang magsagawa ng demonstrasyon dahil sa mahinang pasilidad ng kantin ng paaralan. Lahat ng estudyante ay lumabas ng klase, maliban kay Akira. Dahil dito, naging mapanglait ang ibang estudyante sa kanya dahil hindi siya nakikisama. Kaya naman sa oras ng pahinga, siya ang naging target ng kanilang pambubuli. Samantala, ipinakita ang eksena ni ACP Rain, isang tiwaling pulis na madalas masangkot sa paggamit ng droga. Lumilitaw din si Rain na may ilang tapat na tauhan, at isa sa mga ito ay si Manak na madalas niyang inuutusan. Habang nagmamaneho si Manak, aksidente niyang nabangga ang isang propesor mula sa Holy Cross School. Gayunpaman, ang propesor pa ang sinisi ni Rain at binugbog niya ito. Pagkatapos ng insidente, naghain ng kaso laban kay Rain ang propesor dahil sa hindi patas na pagtrato sa kanya. Ngunit nabalewala ang kanyang pagsisikap dahil ang opisyal na humahawak ng kaso ay si Bapurao, na kaibigan ni Rain. Kaya't hindi na ito pinansin ni Bapurao. Samantala, nang malaman ng mga estudyante ang tungkol sa insidente, nakaramdam sila ng sama ng loob at agad na lumagda sa isang petisyon na humihingi ng paumanhin mula sa pulisya. Nagkaroon ng gulo sa pagitan ng mga estudyante at ng pulisya. Sa sandaling iyon, nagpakita si Manak na balisa, ngunit agad siyang inutusan ni Rain na paalisin ang mga tao bago pa dumating ang commissioner. Habang nagiging magulo ang sitwasyon, pinaputok ni Manak ang baril niya sa ere upang paalisin sila. Pagkatapos noon, si Akira lamang ang natira, nakaupo mag-isa sa gitna ng kalsada. Nang dumating ang commissioner, diretsyong iniabot ni Akira ang mga dokumento ng kaso. Nang makita ito, hindi natakot si Rain sa commissioner dahil may matibay siyang koneksyon sa politika. Habang sila'y nag-uusap, biglang may kotseng dumaan ng mabilis at bumangga sa isang bato, na nagdulot ng aksidente. Inakala ng mga nakakita na patay na ang driver. Habang iniinspeksyon ang kotse, nakakita si Manak ng tambak ng pera sa trunk at nagpasya siyang iulat ito. Gayunman, dahil sa kasakiman, minabuti ni Rain na siya na lang ang humawak nito at planong hatiin ang pera kapalit ng paghawak sa kaso ng lalaki. Habang binubuksan ang bag ng pera, biglang nagkamalay ang lalaki kaya pinukpok siya ni Rain ng maso at agad na umalis matapos ayusin ang insidente.
Hindi nagtagal, habang nananatili si Rain sa bahay ng kanyang kasintahan na si Maya, pinaalis niya ito dahil kailangan niyang tumawag sa telepono para sa isang mahalagang usapan. Agad niyang tinawagan si Manak at sinabi na ang aksidente kamakailan ay lumabas na sa balita, ngunit may isa pang kasong darating na siyang tatakip dito. Pagkatapos noon, inutusan niya si Manak na sundan ang proseso ng autopsy upang hindi sila mabunyag. Inutusan din niya sina Bapurao at Rogers Burr na asikasuhin ang natitirang pera. Kasabay nito, si Maya ay nakitang nagre-record ng buong pag-uusap ni Rain at Manak sa kanyang kwarto gamit ang handycam. Mabilis siyang nagtungo sa isang coffee shop upang makipagkita sa kanyang dalawang kaibigan at ibalita ang nilalaman ng recording. Sinabi ni Maya na plano niyang i-blackmail si Rain at kunin ang parte ng perang ninakaw nila. Ngunit tumanggi ang kanyang dalawang kaibigan dahil si Rain ay isang ACP. Habang sinusubukan ni Maya na bayaran ang bill, napansin niyang nawawala ang kanyang handycam. Nagtanong siya sa isang waiter at nagsimulang maghinala sa isang grupo ng mga estudyanteng dumaan sa kanyang mesa. Pagkatapos noon, hindi siya matulungan ng waiter na hanapin ang kanyang handycam, ngunit alam lang ng waiter na ang mga estudyante ay mula sa Holy Cross Campus. Samantala, ipinakita ang isang buntis na babae na si Rabia. Isa siyang matatag at tapat na pulis, at isa ring SP. Sa oras na iyon, nakatagpo ni Rabia si Rain sa labas ng opisina, at nag-usap sila hanggang sa makatanggap si Rain ng tawag tungkol sa kanyang boses na nasa recording ng handycam ni Maya. Sa sandaling iyon, nakaramdam ng banta si Rain habang nag-aalala si Manak. Pinaghinalaan ni Rain si Maya bilang salarin, ngunit nagawang matunte ni Manak ang nagbabantang numero ng telepono na pagmamay-ari ng isang first-year student sa Holy Cross. Kasabay nito, kausap ni Akira ang kanyang pamilya sa telepono, ngunit si Nikki ay malisyosong ibinaba ang tawag. Nagalit si Akira at hinarap si Nikki upang tigilan siya. Tumanggi si Nikki at tinawag ang kanyang mga kaibigan para atakihin si Akira, ngunit matagumpay niyang naipagtanggol ang sarili. Hindi natapos doon, nagdala pa ng mas maraming kaibigan si Nikki upang atakihin si Akira. Nakita ito ni Akira kaya mabilis siyang humingi ng paumanhin upang maiwasan ang gulo. Ngunit inakala nila na ang kanyang paghingi ng tawad ay tanda ng takot kaya ipinagpatuloy nila ang pag-atake, na pumilit kay Akira na lumaban at natakot si Nikki sa proseso. Samantala, inutusan si David ni Bapurao na alamin ang numero ng cellphone ng isang babaeng estudyante, ngunit sinabi nitong matagal nang nanakaw ang kanyang telepono. Pagkatapos noon, agad na nagbigay si Bapurao, na nagmamasid, ng listahan ng mga ninakaw na cellphone ng mga estudyante. Si Rain, na sabik mahuli ang salarin, ay inutusan si Rogers Burr na pumunta sa bahay ni Maya at arestuhin siya. Sa panahon ng interogasyon, pinilit ni Rain si Maya na sagutin ng totoo ang bawat tanong. Umamin si Maya na ni-record niya ang mga usapan ni Rain gamit ang handycam na ninakaw ng isang estudyante mula sa Holy Cross Campus nang pumunta siya sa coffee shop.
Nang marinig ito, nagalit si Rain at inatake si Maya hanggang sa siya ay bumagsak at mamatay agad. Pagkatapos nito, hinarap ni Rain ang isa pang problema dahil hindi niya alam ang pangalan ng coffee shop na binanggit ni Maya. Makalipas ang kaunti, makikitang si Rabia ang humahawak sa kaso na may kinalaman kay Maya matapos iulat ni Rain na si Maya ay nagpakamatay. Si Rabia, na masyadong mausisa, ay maingat na sinuri ang lahat ng bakas sa mukha ni Maya. Pinaghinalaan niya na may tumama kay Maya hanggang sa ito'y umiyak, pagkatapos ay pinaplano ang kanyang pagkamatay. Ipinahiwatig niya na maaaring may 3 hanggang 4 na salarin. Pagkatapos noon, natuklasan ni Rabia na walang hard disk sa computer at wala ring mobile phone na pag-aari ni Maya. Napansin din ni Rabia ang isang charger para sa handycam, ngunit ang mismong handycam ay nawawala. Sa parehong oras, dumating ang isang kartero at iniabot ang bill ng credit card na nakapangalan kay Maya. Samantala, si Manak ay inatasan na maghanap ng mas detalyadong impormasyon tungkol kay Maya, at ibinigay sa kanya ang bill ng credit card. Ngunit binawi iyon ni Rabia at siya mismo ang nag-imbestiga sa mga lugar kung saan ginamit ni Maya ang kanyang credit card, hanggang sa makarating siya sa isang coffee shop. Doon, nakatanggap si Rabia ng mga pahiwatig mula sa waiter tungkol sa dalawang kaibigan ni Maya. Sa kasamaang palad, ipinagkatiwala niya kay Manak ang paghahanap sa mga ito. Hindi nagtagal, nakita sina Rain at ang kanyang grupo na nilapitan at sapilitang kinuha ang dalawang kaibigan ni Maya. Pagkatapos, nagsinungaling si Manak kay Rabia at sinabi na nakatakas ang mga kaibigan ni Maya habang nasa biyahe. Nang marinig ito, agad siyang naniwala at hindi siya pinaghinalaan. Makalipas ang ilang sandali, nakikipag-usap ng casual si Akira kay Siddharth nang ito'y nagpaalam. Inanyayahan naman siya ni Shilpa para sa isang pribadong pag-uusap. Doon, sinabi niya kay Akira na huwag nang ituloy ang anumang relasyon kay Siddharth dahil ang pamilya ni Shilpa, lalo na ang kanyang ama, ay may negatibong pananaw kay Akira dahil sa kanyang nakaraang pagkakakulong. Pagkarinig nito, tiniyak ni Akira na hindi siya magdudulot ng gulo. Nang makabalik siya sa dormitoryo, nakita sina Bapurao at Rajeswar na minamanmanin ang dormitoryo. Pagkaraan, may natagpuang isang bag sa harap ng silid ni Akira na naglalaman ng mga nawawalang gamit ng mga estudyante. Sa sandaling iyon, biglang pumasok sina Bapurao at Rajeswar sa silid ni Akira. Habang sinusuri ang isa sa mga cellphone, mabilis nilang nakita ang numero ni Rain sa call history. Kinuha naman ni Bapurao ang handycam at nakakita rin ng isang video ni Rain dito. Sa kabila ng pahayag ni Akira na hindi kanya ang mga gamit, siya ay hinuli pa rin. Pagkatapos na mapunta ang handycam sa mga kamay ni Rain, agad niyang inutusan ang kanyang grupo na tapusin ang kaso, na may babala na mawawala ang lahat kung hindi. Pagkatapos nito, nagpasya si Rain na pumunta muna sa ibang lungsod ng ilang araw. Makalipas ang ilang sandali, sina Akira at dalawang kaibigan ni Maya ay dinala sa gitna ng gubat at muntik nang patayin doon.
Pagkatapos mapatay ang isa sa mga kaibigan ni Maya, biglang tumawag si Rain at inutusan silang huwag patayin si Akira dahil hindi siya ang may sala. Bago pa niya matapos ang pagsasalita, biglang namatay ang telepono ni Manak dahil nalobat. Sa oras na iyon, nagalit si Rajeswar dahil sa biglang pagbabago ng plano, kaya't umalis sina Manak at Bapurao. Ipinaliwanag ni Rain na naganap ang pagnanakaw ng handycam bago pa man pumasok si Akira sa campus, kaya't hindi siya ang may kasalanan. Sa una, nais ni Rain na palayain si Akira, ngunit dahil nasaksihan niya ang pagpatay sa kaibigan ni Maya, agad niyang iniutos na patayin ang lahat ng nakakita. Habang nagbabalak bumalik, nasira ang kotse na kanilang ginamit at ang pinakamalapit na mekaniko ay malayo pa. Kaya't nagpasya si Bapurao na gumamit ng bisikleta upang makasagap ng signal sa walkie-talkie. Nang makakonekta na, agad na inutusan ni Bapurao na patayin ang lahat. Sa kasamaang palad, nang subukan nilang barilin si Akira, naubos ang bala ng baril, dahilan upang makakilos siya at makatakas. Sa sandaling iyon, nagalit si Rajeswar kay Rain dahil iniisip lamang nito ang sarili niyang kaligtasan. Hindi nagtagal, nakatagpo ni Akira ang pastor at isinalaysay ang lahat ng nangyari. Pagkarinig nito, nagpasya ang pastor na tulungan si Akira sa pamamagitan ng pagtawag sa kanyang kaibigang abogado upang dumating kinabukasan at talakayin ang kaso ng magkasama. Pagkatapos noon, ayaw nang matulog ni Akira sa dormitoryo kaya pumunta siya sa apartment ni AJ. Naroon ang mga kamag-anak ni Shilpa, at nakilala ni Akira ang kanyang ina. Sa kanilang pag-uusap, napag-usapan ang nalalapit na kasal ng pinsan ni Shilpa, at palihim na ibinigay ni AJ kay Akira ang pera para sa rente ng dormitoryo. Nang nais sanang makausap ni Akira si AJ nang sila lamang, sumunod si Shilpa at nagreklamo tungkol sa mga gastusin para sa kasal, dahilan upang umalis si Akira. Pagkatapos noon, nakita si Akira na nag-iisang naglalakad, habang si Manak naman ay nakikitang sumusunod sa kanya. Nang malaman ito, tinawagan ni Akira si Siddharth at nais sanang makipagkita, ngunit abala ito sa kanyang trabaho. Kaya't umalis si Akira mag-isa sakay ng tren, at patuloy siyang sinundan ni Manak. Kalaunan, nakasalubong ni Akira si Nikki at pinagalitan siya dahil iniwan nito ang ninakaw na bag sa labas ng kanyang kwarto. Ngunit itinanggi iyon ni Nikki, kaya nauwi sa pagtatalo. Sa parehong sandali, sinamantala ni Rajeswar ang pagkakataon upang hulihin silang lahat. Pagkatapos noon, nagalit si Rain dahil hinuli silang lahat ni Rajeswar. Dahil dito, pinalaya sina Nikki at ang kanyang mga kaibigan, habang si Akira ay nanatiling nakakulong. Nang makita nila ito, hindi nila alam kung ano ang maaaring mangyari kay Akira.
Kinabukasan ng umaga, nakita ang pastor na naghahanap kay Akira matapos hindi ito matagpuan sa kanyang kwarto at hindi rin matagpuan kahit saan. Tinawagan ng pastor si AJ, na noon ay papunta sa kasal ng pinsan ni Shilpa, ngunit wala rin siyang alam kung nasaan si Akira. Si Siddharth naman, na noon ay kasama si AJ, ay nalaman na nawawala si Akira at nagpasya siyang tumulong sa paghahanap kasama ang ilang mga boluntaryo. Kasabay nito, nagpasya rin ang pastor na magsampa ng ulat ng nawawalang tao sa tulong ng kanyang kaibigang abogado, at isinama rin ang pangalan ni Manak sa report. Samantala, nagsimula ng maghanap sina Siddharth at ang kanyang mga kaibigan kay Akira ngunit wala silang natagpuan. Lumabas na si Akira ay dinala sa isang mental hospital at isinailalim sa shock therapy ng isang pekeng doktor. Sa parehong oras, ilang grupo mula sa Wrench Rocks ang nakitang dumating sa mental hospital. Nang dumaan sila sa selda ni Akira, agad nilang tinawagan si Siddharth. Nang makita ito ng doktor, siya ay nag-alala at agad na nakipag-ugnayan kay Rain. Sinabi ni Rain na darating doon si Rajeswar at kailangan niyang tiyakin na ang mga taong pumunta roon ay hindi magdududa ng kahit ano. Maya-maya, nagkamalay si Akira at nakita si Ronnie, isa sa mga pasyente roon. Agad siyang nagtanong tungkol sa lugar, ngunit dumating kaagad ang mga gwardya at tinurukan siya hanggang siya ay mawalan ng malay. Di nagtagal, dumating ang pamilya ni Akira at kinausap ang doktor. Gayunpaman, si Rajeswar, na dumating din doon, ay inakusahan si Akira na gumagamit ng droga. Nagsagawa rin si Rajeswar ng peking testimonya na si Akira raw ay nambato sa kanya at gumawa pa ng huwad na alibay. Nang gabing iyon, ikinwento ni Rajeswar kung paano nilikha ni Akira ang kwento na may isang pulis na gustong pumatay sa kanya matapos pumatay ng dalawa pang tao. Ang testimonya na ito ay sinuportahan ng kasaysayan ni Akira na minsan nang ipinasok sa isang rehabilitation center para sa mga bata dahil sa isang kaso ng pag-atake gamit ang asido. Pagkatapos nito, nagbigay din ang doktor ng pekeng ulat tungkol sa diagnosis kay Akira na may delusyon, na naging dahilan para paniwalaan ng lahat na siya ay may diferensya sa pag-iisip. Maya-maya, nakita si Ronnie na kasama ni Akira sa cafeteria dahil gusto raw nitong palaging nasa tabi niya. Kasabay nito, pinagmamasdan ng ina ni Akira at ni Siddharth ang kanyang kalagayan, at pagkatapos ay umalis. Makalipas ang ilang sandali, nilapitan ni Ronnie si Akira sa kanyang selda. Doon, tinanong siya ni Akira kung gaano na siya katagal naroon. Sinabi ni Ronnie na 2 taon na siyang pabalik-balik sa ospital, at kung nais niyang umalis, napakahirap dahil kailangan muna niyang kumuha ng pahintulot. Matapos iyon, humingi ng tulong si Akira kay Ronnie, sapagkat pareho silang napunta roon dahil sa mga aksyon ng pulisya. Samantala, nilapitan ni Rabia ang pastor at ibinahagi ang mga pangyayari noong nakaraang buwan, nang magdiwang ng kaarawan ang mga estudyante sa kafe at pati na rin ang kaso ng pagnanakaw ng handycam ni Maya.
Doon, isiniwalat din ni Robbie na ang anak ng pastor na si Anna ang magnanakaw, at gusto niyang makita ang handycam. Pagkatapos, ipinatawag si Anna at agad na sinampal ng pastor dahil nahuli itong nagnakaw. Nagbigay din ng testimonya ang pastor na inihayag ang kanyang matinding pagkadismaya nang matagpuan ang lahat ng nakaw na gamit kay Anna. Sinubukan niyang pagtakpan ito sa pamamagitan ng paglalagay ng mga nakaw na gamit sa harap ng silid ni Akira, dahil siya lamang ang hindi bumalik sa dormitoryo. Plano niyang kunin kay Akira ang lahat ng mga nakaw na bagay upang masabi niyang naibalik na ng magnanakaw ang mga gamit at matatapos na ang usapin. Ngunit, hindi bumalik si Akira sa dormitoryo kinabukasan. Pagkatapos noon, lumapit si Anna sa kanya at ikinuwento ang nangyari noong gabing iyon. Nang siya ay iniimbestigahan, inamin ni Anna na nagbanta siya kay Rain, ngunit sinabi niyang biro lamang iyon. Lumabas na nagnanakaw si Anna upang saktan ang damdamin ng kanyang ama, na kailanman ay hindi nasisiyahan sa kanyang mga nagawa at palaging ipinapahiya siya sa harap ng ibang mga estudyante. Gayunpaman, naging ugali na niya ang pagnanakaw. Nagsisi si Robbie sa ganitong asal dahil ang mga ginawa ni Anna ay nakapagdulot na ng pinsala at nakapanganib sa kaligtasan ng iba. Samantala, palihim na kinuha ni Ronnie ang susi ng padlock ni Akira at agad na sinubukang buksan ito, ngunit nahuli siya sa mismong oras. Nakalaya si Akira at binugbog ang gwardya. Bagamat nahihilo pa siya, nagawa niyang talunin ang lahat ng mga gwardya gamit lamang ang kanyang mga kamay at nakatakas. Pagkatapos noon, nagtungo si Akira sa apartment ni AJ kung saan natakot si Shilpe sa kanyang pagdating. Sa sandaling iyon, sinubukan ni Akira na sabihin ang katotohanan sa kanyang pamilya, ngunit wala ni isa sa kanila ang naniwala sa kanya. Lalo lamang silang nakumbinsi na si Akira ay may diferensya sa pag-iisip. Dahil dito, pumayag silang ipaaresto siya sa mga tauhan ng ospital. Mabuti na lamang at nagawang maagaw ni Ronnie ang ambulansya at nailigtas si Akira. Pagkatapos, nagpasalamat si Akira kay Ronnie sa pagliligtas sa kanya. Gayunman, nawala na siya ng pag-asa sa kanyang buhay dahil hindi na siya pinaniniwalaan ng kanyang pamilya. Samantala, nagkaroon ng ideya si Ronnie na hulihin ang doktor na humahawak kay Akira upang mailantad ang lahat sa publiko. Nang marinig ito, naalala ni Akira ang itinuro ng kanyang ama. Hindi na sila nag-aksaya ng oras at agad na nagtungo sa bahay ng doktor. Binugbog ni Akira ang doktor hanggang sa mapilitan itong humingi ng tawad. Ipinahayag ng doktor na ginawa niya iyon dahil minsan ay nakapatay siya ng pasyente sa maling shock therapy, at itinago ng pulisya ang insidente. Kaya napilitan siyang tumulong sa mga pulis sa paggamot kay Akira sa mental hospital.
Pagkatapos, inutusan ni Akira ang doktor na sabihin ang katotohanan sa kanyang pamilya, sa punong guro ng paaralan, at sa kanyang mga kaklase sa unibersidad. Sa kasamaang palad, dumating kaagad ang mga pulis kaya't dali-daling tumakas si Akira. Pagkaraan nito, hinanap nina Akira at Ronnie si Rogesver at sa wakas ay natagpuan nila siya sa isang club. Dinala siya ni Akira sa banyo, ibinaon ang mukha niya sa tubig, kinuha ang baril nito, at binugbog siya. Samantala, tumawag ang misis ni Rogesver kay Bapu Rao at nagtatanong kung nasaan ang kanyang asawa. Sa parehong oras, palihim na narinig iyon ni Rabia. Samantala, nagulat si Bapu Rao kay Rain matapos makaramdam ng pressure habang pinaplano ang kasal ng kanyang anak na babae. Sa kabilang banda, nakatali at tinatakot si Rogesver, ngunit hindi pa rin siya nagbigay ng anumang impormasyon. Ibinuhos naman ni Akira ang kanyang sama ng loob sa kanya, kahit wala naman siyang ginawang mali sa pulisya. Samantala, gumagawa ng ulat si Rabia ng direkta sa commissioner. Doon, iniulat niyang tatlong pulis din ang nawawala kasama si Rogesver. Nang malaman ito, iniutos ng commissioner na hanapin at arestuhin sila, kung hindi, mapapahiya ang pulisya sa TV at sa media. Samantala, tumawag si Akira kay Siddharth gamit ang telepono ni Rogesver. Hiningi niya na dalhin ni Siddharth ang buong pamilya sa selebrasyon ng kaarawan sa campus kinabukasan ng alas 10 ng umaga, dahil isisiwalat doon ni Rogesver ang katotohanan. Nang marinig ito, nag-alala si AJ, ngunit hindi nagpakita ng pakialam si Akira. Pagkatapos noon, dumating si Rabia at narinig ang usapan nina Akira at Siddharth. Sa parehong oras, natunto ni Manak ang telepono ni Rogesver at natuklasang nasa paligid siya ng Holy Cross. Kinabukasan, nagsimula ang selebrasyon ng kaarawan sa campus, at nakita si Ronnie na nagbabantay sa sitwasyon. Sa parehong oras, nakita siya ni Manak at nagpasya itong sundan siya papunta sa lumang simbahan. Pagkatapos, iniulat niya ang lokasyon kay Rain. Samantala, pumunta si Ronnie upang sabihin kay Akira na dumating na ang punong guro, kaya sinabihan ni Akira si Rogesver na agad isiwalat ang katotohanan. Gayunman, biglang binaril ni Rain ang ulo ni Ronnie, kaya napilitan si Akira na dalhin si Rogesver at magtago. Makalipas ang ilang sandali, nagkaroon ng shootout at sumigaw ng tulong si Rogesver. Matapos maubos ang lahat ng bala niya, nahuli si Akira at wala nang nagawa. Sa sandaling iyon, inutusan ni Rain si Manak na gumawa ng pekeng ulat na napilitan silang patayin sina Akira at Ronnie upang mailigtas si Rogesver. Pagkatapos ay inutusan ni Rogesver si Rain na barilin si Akira mismo dahil sawa na siya sa kanyang ugali at ayaw niyang madumihan ang kanyang mga kamay.
Ngunit tumutol si Rain at kalaunan ay binaril niya si Rajeswar at inutusan si Manak na gumawa ng bagong ulat. Bago pa man mapatay si Akira, dumating si Rabia at ang kanyang team upang arestuhin si Rain, kung saan siya at ang commissioner ay alam na ang lahat tungkol sa aksidente sa sasakyan, malaking halaga ng pera, at iba pang kaso. Dahil dito, nakaramdam ng ginhawa si Akira dahil sa wakas ay malaya na siya. Ipinaalam ni Akira kay Rabia na binaril si Ronnie noong sila'y aalis na. Sa parehong oras, tumawag ang commissioner at binawi ang kanyang pasya, sinabing huwag arestuhin si Rain at ang kanyang grupo dahil lumabas na ang driver na sangkot sa aksidente ay kapatid ng lider ng pinakamalaking partido sa Hilagang India, na dati nang nasangkot sa pag-udyok ng mga kaguluhan sa lungsod. Kapag nalantad ang katotohanan ng kaso, maaari itong magdulot ng mas maraming gulo at magbanta sa maraming buhay. Sa huli, nagpasya ang commissioner na isara ang kaso at inutusan si Rabia na gumawa ng pekeng ulat. Matapos nito, napilitang sumunod si Rabia sa utos ng kanyang nakatataas, habang ang commissioner ay sinermonan lamang si Rain at sinabihan siyang magpanggap sa harap ng media na si Akira ay isang pasyente ng mental hospital na tumakas at kailangang ibalik. Nang malaman ito, hindi natuwa si Akira, ngunit ipinaliwanag ni Rabia ang totoong sitwasyon, na ang usaping ito ay magdudulot ng pambansang problema. Kaya't kinailangan ni Akira na magsakripisyo para sa ikabubuti ng nakararami. Ngunit tumanggi pa rin siya at nagrebelde. Dahil wala nang natira para tumulong sa kanya, nagawa na lamang ni Rabia na payuhan si Akira na magtiis dahil sisikapin niyang ayusin ang kanyang paglaya mula sa mental hospital. Nang marinig ito, nadismaya si Akira at nagpasyang ipagtanggol ang sarili sa pamamagitan ng paglaban sa lahat ng gwardya ng mental hospital at matagumpay na nakakuha ng malaking kutsilyo. Pagkatapos noon, sinaksak ni Akira ang hita ni Rain at inatake sina Manak at Bapurao, na naging sanhi ng kanilang pagkamatay sa lugar dahil sa matinding pagdurugo. Pagkatapos nito, bumagsak si Akira at sumuko sa mga tauhan ng ospital. Habang siya ay inilalabas, maraming tao, kabilang ang mga batang bingi at pipi, ang nagtanong kung ano ang mangyayari kay Akira. Sa sandaling iyon, sinabi ni Akira na magsasakripisyo siya para sa maraming tao. Sa huli, napatunayang peke ang ulat na nagsasabing si Akira ay may sakit sa pag-iisip, at tiniyak ni Rabia na walang kaso ang mairehistro laban sa kanya. Ilang buwan ang lumipas, nagsimula ng bagong buhay si Akira at sinundan ang yapak ng kanyang ama, nagtuturo sa mga batang bingi at pipi sa isang paaralan. Sa parehong oras, hiniling ni Rabia na ang lahat ng kababaihan sa buong bansa, kabilang siya, ay maging katulad ni Akira, matutong mamuhay ng umaasa sa kanilang sariling lakas. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.